Good afternoon mga Pipa Pips! Yan. Pasensya na, nagkasakit ang ano, wailaw. Uy, sis ko Lord, pahitan ni nga stress tayo mga idol. Eh, pero okay na eh. Gwapo na naman ulit. Hindi na tayo pangit. Ama! Ni hao ma! Yahoo! Ni hao! <laughs> Mama ni hao! Ay, ah, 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 ha? Nagpapaganda ang lula ko. Ni hao! Piao liang! Ah, piao liang! Ah, piao tu. Ah, piao liang. Ganda daw ang buhok niya. Bilis naman mo. Ang bilis mo mano ng buhok ko eh. Bilis tumubo. Oh, kapal. Mm. Yan, salinan tayo ng dugo mga idol, kaya stress sa trabaho at alam mo na, stress din sa ibang, uh, ibang, ibang ano, ibang, uh, ibang, alam mo na, basta iba. Stress din doon, no? Kaya patuloy tayo mga idol, hmm? Huwag magpadala, no? Huwag maging emosyonal. Laban lang sa buhay at be always be happy mga idol. No, hindi tayo mamamatay. Buhay na buhay si Akonidotz at gwapo pa din, hindi pangit. Hmm? Iba mga tayo, si Lola. Ay, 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 ay. Na, see? Gwapo, ganda kami ni Lola. Good evening, good afternoon, and good morning sa lahat sulok ng mundo ni Hao. Tara. <laughs> Oh, piao liang na. Oh, piao liang.
我嘴巴有冇縫縫啊？
Ay. Namo pong pong.
有冇縫縫？
Mga pong pong.
哎呀，当 你个眼睛啊！
Iya. Ya kado. Eh? Hmm. Aya, aya, pong pong. <laughs> Ya, 谢谢。 <laughs> Ay, mm, <laughs> si Lola, tinangunguso ni Lola. Oh, masaya na kami ni Lola, ha? Masaya, masaya. Yan. Laban tayo sa init ng panahon sa Taiwan, mga idol.
缝缝缝啊，缝缝。
Sobrang init, as in. Uy, nakapa, naka-sleeveless na nga. Mainit pa din. Buhay nga naman. Uy. Hmm. Okay na tayo. Taiwanese na tayo mga idol kasi nilapatan tayo ng dugo, no? Kaya anemic gani. Daghan kayong stress sa kinabuhi na to. Ah, sa buhay pala. Ang daming <laughs> stress sa buhay kaya nilapatan ng dugo. Yan, anemic ang while lang. Pero ngayon, I'm good. Taiwanese na ating dugo mga idol. <laughs> Hindi na tayo Pilipino nito kasi sinalinan ako ng dugo. Two bags of blood. Kaya sinalinan ako dugo. Kaya Taiwanese na ako mga idol. Oh, gwapo na tayo mga idol. <laughs> Thank you for watching, mga idol. Yan. Yan.